Hello guys, for today's pagkain na naman tayo. Ayan guys, nagluto kami ng Indomie. Ayan guys. Alam niyo ba guys, ang Indomie ay pambansang pagkain ng mga O F W dito sa Middle East. Ayan, yan yung parati namin kinakain guys dito. Ayan guys, pag nagluluto kami ng Indomie guys, ilalagyan namin ng dahon-dahon. Ayan, kagaya ng lettuce. Ayan guys, kasi ano, kahit papaano guys, is maging healthy din naman siya guys. Ayan. Ayan, o. Piniprepare na yung mga seasonings niya guys. Ayan. Ayan, masarap siya guys. Galing, etong noodles na to is galing siya sa Indonesia. Ayan guys, masarap. Meron na rin naman itong ganitong Indomie dun sa atin guys, diba sa Pilipinas. Ayan. Hasta dito sa ano, sa Middle East, yan parati talaga yan kinakain namin. Ayan guys. Ayan, nire-ready na yung ano, seasonings. Ayan, nag, ano na, nagbo-boil na yung water kasi para maluto yung noodles. Ayan yung mga seasonings niya guys. Ayan, tapos pagkatapos ilalagay na yung dahon, yung lettuce guys, para ano, ma-, medyo maluto siya ng konti. Ayun, hindi naman siya labog. Kasi pag malabog siya guys, hindi na siya masarap kainin. Baga ano lang siya guys, hindi naman labog, hindi naman ano, ah, hilaw. Ayan guys, ayan. Inaano, sinasala na kasi para makuha yung water guys. Ayan guys. Ayan, tapos imimekos na siya doon sa, ano, sa pangalan guys, <laughs> yung seasonings. Ayan guys. Ayan, mekos lang, mekos. Mekos na mesokos lang, mga insan. Ayan. Mekos lang ng mekos insan. Gabi na yan insan. Mekos na mekos, mekos lang mekos. <laughs> Ayan guys. Ayan na yung ano. Sarap guys ano. Ayan, syempre ako hindi ako pwedeng walang kanin. Kahit konti may kanin ako guys. Ayan. Ayan na siya guys. Sarap na sarap na ako niya guys.
A few moments later.
Tadaan! Wala na guys. Ayan lang. Bye-bye. Thank you for watching.